Nak, ba't mo sinira? Sige, sirain mo pa. <laughs>
Ang tumigil nating panahon. Ngayon ay simula ng pag-ikot.
Sige.
Sino ba yan?
Tingnan mo ginagawa mo.
Pwede ka pa makausap?
<laughs> Basta. Anong ginawa mo? Shh! Labas ikaw ng tent, ha? Opa. Opo? Labas ka na ng tent. Ha? Tinanggal mo yung tent?
Para sa luma.
Tanggal mo yung tent? Ha? Opo.
May mga bagay na akala mo panghabang buhay na, pero kailangan magwakas. Kasi hindi makakatulong kung kakapit ka pa.
Alis na nga si Ate Arlene, tapos si Ate Annalisa. Ngayon ikaw, Tay.
Pero hindi pa rin kita pababayaan. Balang araw maiintindihan mo rin to.